Morning.
Good morning. Magtatanim po ngayon si Kuya Easy with the PNP. Ayun o. Tara, let's go. Ayan po, magtatanim po kami dito sa San Isidro.
Legal po yung tinatanim namin.
Opo, legal po. Anong puno ito, Sek?
Nara.
Nara. Ito po ay puno ng Nara.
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 Iba niya ito.
Opo ah. With Kuya Easy.
With Kuya Easy.
Kuya Easy. Manong.
Manong Easy.
Saan magtatanim? Kuya, di 1, 2, 3, go! Tayo'y Pilipino na anong balat isa sa puso. <laughs> Mapatagalog. Ayan na, together with the Kuya of Eagles. Ayun, oh. Ayan, magtatanim na si Kuya Easy. Kuya Easy, magtatanim na. Kuya Easy, saka si Kuya Joey. <laughs> Yun. Nako, iniwan na yung mga tinanim dun, oh. Oh, dito po tayo. Magtatanim po si Kuya Easy. Ayan, sa may stick. Ayan ang puno ng Nara.
Dito, dito.
Nagse-service po siya. Service ng
Baga.
<laughs> Nag-iilocano po, oh.
Pare, mababaw itong hukay niya.
Po, si Kuya Easy. Tatanim po ng puno ng Nara. After 10 years, malaki na po ito.
Babalikan niya.
Yun ang panalo.
Ano, Bernard Bustamante.
Bernard Bustamante, shout out sa'yo.
<laughs> Papa-shout out.
Nagmulat ako lang, nagmulat ako si It.
Si It. <laughs> Susunod dyan yung palay naman, palay.
A few moments later.
Kaya pa-shout out si Hano Bulikam.
<laughs> Ano buli?
Ano Bulikam? Ano Bulikam?
Esihano kaya?
Esihano muli.
Hano?
Esihano.
Kuya, shout out Irish May. Irish May.
Irish May, shout out sa inyo, sa'yo.
Kapulaan, Balungao.
Sa Kapulaan, Balungao, Pangasinan.
Pangasinan. Ayun.
Sikami, Urdaneta sikami.
Ah nga, Balungao, Pangasinan. Shout out to all Kapulaan nga, kuya.
Shout out sa lahat ng taga Kapulaan, Balungao,
Pangasinan. Yun. Thank you.
Ay, Bernard Bustamante, pagaling ka, ah. Para samahan mo ka rin dito. Bernard Bustamante, pagaling ka, Bernard, para masama mo kami dito.
Yun, lupit. Adda ti bayad na, awan? Yan naman po si Kuya Joby, SBM. Ano yung mga tropa? Sige. Ay, ma'am. Ay, sige po. <laughs> Madali yung mga kuno.
Sir, baka pwede naman kami.
Ay, nagmamadali na po yung mga tropa sa taas.
Pababa na, pababa na.
Ay, na. Dobs, yung mga tropa sa taas.
Bababaan.
150, 150.
150, 150. Ako po mangongolekta, ah. Pakilagay na lang po dito. 150 kada picture.
Bawat sasama kay sir. Sampu-sampu lang, sampu-sampu. Yung nasa Baguio, sampu-sampu lang.
Apo.
Wait lang, ano. One, two.
Vlogger na rin ako ngayon!
<laughs> Ano, nanay? Ano sabi niya? Vlogger?
Vlogger na po ako ngayon!
Iyo! <laughs> Iyo! Vlogger na rin daw po si Mother, oh. Kalupit ni Mother. Vlogger. Ayun, oh. Ah, aggabyon ka.
Ay, bay. Hindi mahugani ko, mabalin mo, tanga uri agdayo.
Para sa kalikasan.
Para sa kalikasan.
Oy, correct, alam.
Ez Mil.
Ito ang tawag na panalo.
Panalo, pinalo.
Oo. Ito ang panalo.
Panalo, pinalo na.
After 10 years, panalo. Malalaki na po itong mga puno.
So, shout out.
Basit lang. Basit laeng. Basit laeng. Antidakkel, ah. <laughs> Sa gilid ng daanan. Ang puno ng nara.
Ilang years ba bago lumaki? Talaga siyang sibilyan, ma'am.
Baby kasi, baby ay.
Ay, opo. Uy, ate, magpa-picture na tayo.
Kuya Easy, shout out Etiano Vlogs.
Shout out nga pala sa Etiano Vlogs.
Yo!
Thank you.
Thank you.
Patuloy lang.
Singer, singer din.
Ayun.
Yan.
Uy, ah. Ayan.
Ay, solo, solo pala eh, solo pala eh. May pa-solo pala eh. Solo pala eh. Nako, official photographer pala si Ebe. One, two, three, go.
Thank you po. Thank you. Thank you, sir. Thank you.
Shout out Etiano Vlogs, oh. Sige. Nga, picture na. Tagal naman. Ayan na po si Etiano. Ko-collab po sila Ez Mil and Easy Ville. Ayan na po, Ez Mil and Easy Ville. Sapatos pa naman, inaabala mo. Kantahan mo muna, Garod, Christian. Shout out.
Nagawa natin.
Shout out Teng TV Police Vlogs.
Shout out Peng Teng TV Police Vlogs.
Teng TV Police. Like, comment, and subscribe.
Like, comment, and subscribe.
Yun. Mabuhay ang agila! Mabuhay! Ulit, ulit. One, two, three. Mabuhay ang agila! Mabuhay! Mabuhay ang agila!